Lagyan nga pala natin ng konting sili para maanghang, tapos lagyan na rin natin ng green peas. Ayan na mga kaberks ang kinalabasan. Tikman natin kung anong lasa. Sarap palang pulutan nito. Alak na lang ang kulang. Magandang araw po mga kaberks, Chris Kusinero po. Marami pala tayong stock na atay dito ngayon sa bahay. Nung isang araw nagpunta ako sa Asian store at bumili ako ng atay. Hindi ko alam na ganito pala karami yung nabili ko. Kaya sabi ko gawa natin ng paraan para mailuto natin tong ating mga atay na to. Gagawa tayo ngayon ng igado mga kaberks at itong gagawin natin is Chris Kusinero version. Eh ano naman yung pagkakaiba ng Chris Kusinero version sa ibang luto ng igado? Alam nyo na yan, syempre pag Chris Kusinero version gagawa na lang natin ng diskarte kapag walang kumpletong sahog. Isa sa mga paborito kong luto ng igado nung nakatira pa ako sa Arpapa, nag-aaral pa ako sa UE Manila noong mga panahon na yon. Doon ako malapit mismo nakatira sa may train station ng Arpapa sa Barrio Obrero ng Tondo. Marami doon ng mga karinderya na nagtitinda ng iba't ibang klase ng ulam. At palagi ko nga binabalik-balikan talaga yung karinderya na yon kasi yung igado nila sobrang sarap talaga. Nagrerenta lang kasi ako ng room noon nung nag-aaral pa ako sa UE Manila. At wala ring kitchen yung bahay na nirerentahan ko ng kwarto. Kaya kahit na gusto kong magluto, hindi ako makapagluto dahil wala naman mga kalan, wala naman mga pots and pans. Madalas na ginagamit sa igado is pork, pero ngayong araw gagamit tayo ng beef kasi ito yung nabili natin sa Walmart. So nakita nyo naman, $14 yung isang ganito karami, no? Medyo napamahal tayo. Pero ganun talaga. Ito kasi yung malambot na parte ng beef. Pasensya na nga pala kayo mga kaberks, kinamay ko na tong ating beef. Pero naghugas naman po ako ng kamay. Itabi lang muna natin tong beef dyan sa tabi. Tapos dito sa ating chopping board, maghiwa naman tayo ngayon ng bell pepper. Pwede kayong gumamit ng iba't ibang kulay na bell pepper para mas maganda para sa lulutuin yung igado. Pero wala akong kulay green na bell pepper dito sa ref, kaya ang ginamit natin ito na lang pamaksiw na sili, no? Pwede naman ito eh. Prepare na rin tayo ng red onion at alam nyo na si Chris Kusinero eh, palagi na lang ginisa. Tapos samahan na rin natin ng bawang mga kaberks. So ito na yung ating beef na slice, mga strips. Pero bakit parang hindi naman strips tong mga to? Saka bakit parang nangingitim na yung mga loob-loob niya? Walmart, anong nangyari? Parang na 1, 2, 3 tayo dito sa Walmart. Ang mahal-mahal pa naman nito, $14. O sige na nga, tayo na nga lang maghiwa nitong mga beef na ito at madali lang namang hiwain itong mga to at malambot na mga ito eh. So pagkatapos nga natin mahiwa lahat ng mga beef na yan, ang ginawa naman natin, i-season naman natin siya, i-marinate natin siya ng konti. Nilagyan natin siya ng oil, nilagyan natin siya ng toyo. Itong toyo na ginamit natin, toyo mansi na to. Tapos lagyan natin ng konting pepper, lagyan din natin ng konting garlic powder, or kaya kung gusto nyo yung pinong garlic na fresh or giniling na garlic or yung minced garlic, bahala na kayo, diskarte nyo yan. Marami kasi ako ditong nakapak na garlic powder kaya yun ang ginamit natin. O kaberks, huwag nyo nang kontrahin ha, sabihin nyo na naman kinamay ko, malinis po ang kamay ko. Set aside lang natin siya mga 30 minutes hanggang 1 hour. After 1 hour, pwede na tayo ngayong maggisa ng ating bawang at saka ng ating sibuyas, no? Ito yung uunahin natin, syempre. Sutay lang natin siya ng konti Tapos ilagay na natin ngayon tong na-marinate natin na beef. Halos isang oras natin na na-marinate yung beef niyan. So siguradong malasang malasa talaga siya kasi nanuot na sa loob ng kanyang karne yung mga sangkap na hinalo natin, minarinate natin kanina, no? Takpan lang muna natin siya saglit at ilang minuto lang, kumukulo-kulo na siya, siguradong luto na siya kasi malambot lang tong ating karne. So ang gawin naman natin ngayon, ilagay na natin yung ating atay. Meron tayong mga atay dito na nahiwa rin kanina. Strips lang din or pahaba din yung mga hiwa natin maski dyan sa atay, no? Haluin lang natin ng konti, pagkatapos ilagay na natin yung mga bay leaf or dahon ng laurel. Tapos lagyan ulit natin ng paminta, damihan natin ng paminta, lagyan ulit natin ng toyo. At sabi ko nga tong toyo na ginamit ko is toyo mansi kasi naubos na yung regular toyo natin dito sa bahay. Lalagyan din pala natin siya ng konting beef powder, no? So talagang kalalabasan yan mamaya, malasang malasa na yung ating beef. Takpan lang natin ulit siya ng ilang minuto at pagkatapos, yun na, lutong-luto na yung ating beef at saka yung ating atay. Lalamugin ko lang pala tong lemon kasi lalagyan natin ng lemon itong ating igado. Kasi gusto ko nga medyo maasim yung ating igado. Parang bistik Tagalog ba? Parang ganun. Kasi di ba nga beef yung ginamit ko. Tapos isama na natin ngayon yung ating mga ibang vegetable na nahiwa kanina na strip din yung pagkakahiwa ko, no? Yung iba nilalagyan ng patatas, yung iba naman nilalagyan ng carrots, pero tong sa atin simpleng-simple lang, no? Budget lang natin yung mga sangkap. Alam nyo na, kailangan magtipid tayo. At least kahit papaano makakain tayo ng igado na simpleng-simple lang pagkakaluto. Ilagay naman natin ngayon yung ating mga sili. Naghiwa tayo ng sili. Tapos lagyan na rin natin ng green peas kasi luto na lahat yan. Kanina pa naluto yung atay at saka yung ating beef. Kaya yung mga gulay natin, ihalo lang natin yan sa karne. Luto na rin kaagad yan, konting init lang. Tapos lagyan na rin natin ng konting sili na pamaksiw on top. O diba, sosyalan na rin ang dating. <laughs> Ayan na. Ganyan lang kasimple. Luto na yung ating igado. Chris Kusinero version. At yung sa atin, may lemon. Kung hindi available yung lemon dyan sa inyo, pwede namang lemon juice na bibili yun sa store. O kaya pwede rin naman na kalamansi. Luto na kaagad mga kaberks. Walang arte-arte. Napakasimple lang po. Konting gisa-gisa lang. Hindi man kumpleto sa sahog yung niluto nating igado. Ang importante, nagawa natin ng paraan sa budget na kaya lang ng bulsa natin. Kapag ikaw nagluluto sa kusina, ikaw ang masusunod sa mga rekado, sa mga sangkap na ilalagay mo sa isang putahe. Kaya diskartehan nyo, be creative, explore, saka mag-discover ka ng mas masarap na putahe pa. Yung pangalang nakatatak na ikaw ang may gawa. Magandang araw po. Chris Kusinero po.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama, sa lugar na kakaiba.